Naka-heightened alert status na ang Naga City Police Office, katuwang ang lahat ng augmentation forces para sa isasagawang fluvial procession ngayong araw sa lungsod ng Naga. Sa panayam ng Bombo Radyo Naga kay Police Staff Sergeant Robert Aguillon, Assistant Public Information Officer ng Naga City Police Office, sinabi nito na katulad noong nakaraang deployment sa Traslacion Procession, ang bilang ng mga kapulisan na ide-deploy para sa nasabing aktibidad ay nananatiling pareho. Aniya, ang magiging pagkakaiba lamang ang security measures ay tutuon sa durasyon ng procession dahil na rin sa mas mahaba ito at isasagawa sa ilog. Mahigpit na pinapaalala pa rin ni Aguillon na mayroong ordinansa laban sa lahat ng mga pasaway nasa impluwensya ng nakakalasing na alak, gayon din sa mga mahilig sumampa sa andas ni Inang Peñafrancia. Oras na mapatunayang nanggugulo lamang sa isasagawang aktibidad, papatawan ng karampatang kaparusahan at penalidad saka huhulihin ng mga kapulisan. Pakiusap pa ng opisyal, lalo na sa mga hindi naman opisyal na miyembro ng Cofradia de San Jose na sumunod sa panuntunan ng lokal na pamahalaan ng Naga upang sa gayon ay maidaos ng mapayapa at matagumpay ang nasabing prosesyon. Maaalala, ang fluvial procession ay ang pinaka-highlight ng Peñafrancia Fiesta kung saan ito ay ang pagbabalik sa imahe ni Inang Peñafrancia at El Divino Rostro sa original nitong tahanan sa Basilica Minore sa pamamagitan ng pagsakay sa pagoda at pagdaan sa Naga River. Samantala, inaasahan naman dadagsa ang higit 1 milyon na mga deboto at bisita na dadalo sa naturang okasyon kung kaya asahan ang mahigpit na seguridad at pagpapatupad muli ng signal jamming. Sa ngayon, hangad na lamang ng opisyal ang kooperasyon ng lahat para sa ligtas na fluvial procession ngayong taon.
Tulad po ng deployment natin nung nakaraang Traslacion Procession, yung dami po ng pulis, ayun pa rin po ang i-deploy natin. Nandyan na po ulit yung mga augmentation force from Regional Office 5. Ang pagkakaiba lang po nito dahil mas mahaba yung prosesyon dito sa ilog, kaya po ang ating security measures talagang magpo-focus po tayo habang lumalakad yung prosesyon.
Mula rito sa Bombo Radyo Naga, ito si Bombo Angelica Basquiña and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information, Basta Radyo. Bombo!